Ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan suot mo? Ah, di ka maulanan? Uulan ba? Ha? Parang kang duwende. <laughs> Parang palaboy na bata. <laughs> Diyan. Parang kang palaboy na bata. Umuulan na. Hoy. Hindi ka parang hindi ka maulanan. Hoy, dyan, dyan. Hoy. Huwag yan. Lalagot siya. Huwag yan. Hoy. Bata, ano ginagawa mo dyan, ha? Oh, ito mga pormahan dyan, dyan. Hoy. Ang ganda ng pormahan mo, ah. Mahusay ang pormahan nito, ah. <laughs> Ha? Mahusay ba ang pormahan mo? <laughs> Ha? Mahusay ang pormahan mo, no? Ano, bibili ka? Bibili ka ba? Ano bibili mo? Ha? Ala, ba't natanggal? Ah, tanggalin mo na. <laughs> Uwi na tayo, dali. Hoy. Hoy. Hoy, tara, uwi na. Yan dyan. Tara, uwi na tayo. Bibili ka ba? Oy, bibili ka? Bibili ka dyan dyan? Ano gusto mo? Dali. Jelly Ace na lang, oh. Jelly Ace. Diyan. Tara, uwi tayo.
Yung tubig dyan!
Uwi na, uwi na, hoy. Tara na, oh. Atas. Hoy. Hoy. Eto na. Oh. Oh. Jelly Ace. Jelly Ace, Jelly Ace. Uwi na tayo, dali.